Dagos nang napasakamot kan otoridad ang duwang suspek na nanlugos asin nanggadan sa 28 anyos na PWD na si Arlene Ortiz kan Barangay Mapurong, Oas, Albay. Alas 8 kasubanggi kan ikasar kan PNP ang hot pursuit operation kontra sa mga suspetsado. An operasyon, pinangenotan man mismo ni Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Julius Añonuevo. Arestado sa nasambit na operasyon ang sarong 14 anyos na lalaki, mantang nakadulag ang kasabwat kaaning 20 anyos na lalaki na parehong residente kan Barangay Napo, Polangui, Albay. Alagad alas 7 kasubong aga, dagos nang nadakop ang nakadulag na suspetsado.
If we cannot prevent the crimes, though yan naman talaga ang trabaho ng pulis, i-prevent ang krimen, i-solve namin. So, intensify, I already directed the Chief of Police, Major Belen, kunin natin yan because heinous crime yan, karumal-dumal ang ginawa niyan. So, effort and through the help of the other stakeholders like yung barangay natin, katulong naman dito ang barangay.
Sigon sa hepe kan Oas Municipal Police Station, dakula ang naging katabangan kan mga CCTV harani sa crime scene, kaya madaling nasusog ang mga suspetsado na aminado man sa nakomiter nindang krimen.
Nakita natin na sinusundan nga yung biktima hanggang nakarating sila sa Barangay Balinad. According doon is ito ay linapitan ng dalawang suspect sa tindahan at kinausap nila na actually binigyan pa sila ng Coke nitong biktima doon sa tindahan. Pinainom pa sila ng Coke ng biktima. So, habang umalis yung biktima doon sa tindahan, sinundan pa rin nila itong biktima papunta doon sa crime scene. So, hanggang nakarating sila doon sa crime scene at ginawa na nila yung karumal-dumal na krimen na ginawa nila sa biktima.
Para kay Lola Vilma Almonte, naitao na sa saiyang makuapo ang hustisya.
Malaking pasalamat ko dun sa ano yun, sa nag-ano sa kanila, sa nagdakip nung kuan. Sana ang ano ko doon sa ano yun, gumahasa dito sa anak ko, o sa apo ko, yung gumawa ng karumal-dumal na kuan. Ang gusto ko rin sana, kung maaari, huwag na rin siyang buhayin. Yun din ang gusto ko. Kunya, kasi dito sa atin wala naman ano eh. Kaya gusto ko, yun na lang ang ano ko, yung habang buhay na lang siya diyan sa kulungan. Yun ang gusto ko.
Basado man sa record kan Barangay Napo, may mga dati nang reklamo ning pangungulog asin pangaabon kontra sa duwang suspek.
May mga record na ito, according sa mga barangay officials natin, nakausap natin si barangay kapitan ng Barangay Napo, na ito po ay may mga record sa barangay na pagnanakaw, mga gano'n. Tapos nangtitrip, nanununtok ng mga Nandoon, mga residente. Kaya may mga record po ito sa barangay.
Sa presente, nasa pangataman na kan MSWDO ang minor de edad na suspek para sa magkakanigong disposisyon, mantang nasa kustodiya pa kan Oas PNP ang 20 anyos na suspek na naatubang sa kasong rape with homicide na mayong rekomendadong piyansa. Magigiromdoman, nadukayan ang bangkay ni Arlene sa tahaw ning sarong uman sa Barangay Balogo, Oas, Albay, aga kan nakaaging Domingo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.